Wait, wait, that's more. Hawak, hawak ito. That's more.
Yun, what's up guys? Ngayon nga pala ay araw ng kaarawan ng aking ama. Kaya naman naisip akong gumawa ng munting sorpresa para sa kanya. At kita nyo naman guys kung gaano kami ka-busy para i-prepare yung sorpresa namin. Hindi na nga namin malaman dyan kung ano yung aming gagawin. Gawa kulang kami sa materyales. Tapos epic failed pa yung aming pagbili sa Tagumpay nung ano, ang happy birthday na lobo. Dahil may butas guys, hindi namin napalobo. Kaya naman tinapos ko na yung pagta-timelapse ko.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Wait, wait, that's more. Hawak, hawak ito. That's more.
Hindi mo naman kailangan yung malaki yung regalo. Ang importante ay gaano ba ito kahalaga para sa iyo. Yung iparamdam mo yung pagmamahal mo sa isang tao, yun ang hindi kayang sukatin ng halaga ng piso. Hindi ko man palagi maiparamdam sa iyo yung pagmamahal ko dahil malayo ako sa iyo. Pero ito yung tatandaan mo, ikaw lang yung nag-iisang ama sa puso ko.
May butas.
Kaya para sa lahat ng mga anak dyan, ubusin nyo na yung oras na kasama nyo yung magulang nyo habang bata pa sila. Dahil lumilipas yung panahon, hindi mo napapansin na tumatanda na pala sila, na hindi na nila kayang gawin yung mga dating kaya nilang gawin noon. Kaya naman saludo ako sa lahat ng mga tatay dyan, na tulad ko na rin ngayon, isang ama na walang ibang hangarin kundi mabigyan ng magandang buhay ang mga anak nila.
Yan, galing kay ano, si Micaela's Kitchen.
Ngayon ko lang naramdaman na masarap palang pagmasdan kapag nakikita mong masaya yung iyong ama, na kahit sa munting bagay, kaya mo silang mapasaya.
Ano pa? Wala na naiwan? O, yung sa ano mo yan? Yung sa...
Kaya naman muli pa, binabati kita ng isang masayang kaarawan ngayong araw. Sana ibigyan ka pa ng Panginoon ng mahabang buhay para magkasama-sama pa rin tayo lahat. At matupad pa natin lahat ng ating mga pinapangarap sa buhay. Pero para sa akin, narating ko na yung aking pinapangarap na andito pa rin tayo magkakasama.
Basura lang to. Ah, yung binili namin pa. Pa, butas. Butas. <laughs> Binili namin yung happy birthday. Ayop na Tagumpay yan. Doon kami bumili sa Tagumpay. Nangin na namin kanina, butas. Oh, labas mo yung number 5. Yan, dito yan. Dali, ilagay dito sa ano.
We're using way too many platforms. We should just use Monday.com.
We're not using that.
HR, CRM.